Okay guys, no, hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang channel na to. Kaya simulan na lang kagad natin sa paglalaro.
Enemy dropping into the A O.
Ang totoo, hindi ko din alam kung anong lalaruin ko eh. Kung anong unang laro na i-upload ko sa channel na to. Kaya ang naisip ko na lang ay Warzone Mobile, no?
All right, lads, let's get it done.
Teka, saan yung bounty na yun? Sa kabila.
Objective is to eliminate the bounty target.
<clears throat> Okay, malapit lang sa atin. Uy, sorry, sorry. Hindi pa ako sanay sa sa hub ko. Teka, punta na natin to. Push na natin para magkapera kagad. Ay, nandito lang siya.
Enemy U A V active.
Nandito lang siya. Teka, hintayin natin umakyat. Okay, nagbukas ng pinto. Aakyat dito yan.
Bounty target is down. Well done.
Teka, parang meron pang isa. Akit yan, akit yan. Ah, mukhang hindi. Ay, naku.
Gas is closing in.
Saan nagpunta yun? Okay, sa tingin ko, pwede na tayong bumili ng loadout. Tapos pag nakuha na natin yung loadout natin, try natin mag-push. Wala pa akong masyadong loadout. Kuha tayo ng ito na lang.
Got a contract here.
Ang onti lang ng ano, bounty ah. Kunin na natin to. <clears throat>
Buy station, right here.
Okay, may sasakyan dito. Sige.
Enemy U A V active.
Makipagsapalaran tayo.
Okay, nice one. May kalaban pa dito sa buy station. Tara, push. Okay, nice. Kulang ang pera para sa U A V. May nakuha ng bounty. Hindi pa, hindi pa.
Got a contract here.
Teka, kunin natin yung bounty. Para malaman kaagad natin kung nasan yung mga kalaban. <clears throat> Nandito na rin pala yung zone. Teka, kaya, kaya pa naman yata.
Objective is to eliminate the bounty target. The bounty target is down.
Sakto.
Well done.
Sakto siya din yung bounty. Meron pang sasakyan doon. Teka, meron ano, most wanted. Tara, punta natin. Plat ba?
Enemy marked.
Layo pre. Teka, may gunshot dito.
Moving.
Ay, naku, naku. Puro S G pa lang yung baril ko. Wala eh. Hindi pa ako nakakapagpa-level ng mga ano, mga pang long range.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Nawala na yung gunshot. Eh, sige, di bale. Meron namang buy station. Ayun. Sige, magbarilan muna kayo dyan para makita ko kung nasaan kayo. Naku, nawala na yung isa. Nasa loob na.
Nice. G G's. Bili tayo U A V. Pop up natin. Isa pa. Meron dito malapit sa buy station.
Buy station, right here.
Push natin. O nga pala, no? Doon sa... Ay, meron pa dito. Sa magtatanong kung anong settings to. Nakapick tayo para maganda. Uy. Nice one. G G sa'yo. Teka, pop up na natin to. Kunin natin. Teka, push natin itong isa. Ayan, malapit na siya. Malapit na din yung zone. Ay. Hindi ko napansin. Buti na lang, bot lang. Okay, diretso tayo sa buy station.
Buy station, right here.
Pagkatapos magpa-parachute tayo para mabilis. Akyat sa taas, sabay parachute.
Need recon overhead!
Saan na yun? Ayun. Dami pa dun sa gilid. Kaya lang, baka maipit tayo sa zone. Kaya siguro mas maganda kung aabangan na lang natin sa kabilang side. Dito sila.
Moving.
Hintayin natin dito.
Buy station, right here.
Ayan, tingnan natin kung magiging successful yung paghihintay natin. Teka, abangan natin dito. May gunshot pa doon. Teka, sana hindi tayo makita. Naku, mukhang nakatawid na. Ayun, oh.
Nice. Sa tingin ko bot lang siya. Wala kasing ka ano eh. Rea-reaction. Kaya subukan natin mag high ground. Akit, akit, akit.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Teka, mukhang fire sale ngayon ah. Sige, sige, punta tayo sa base station. Sana walang kalaban dito, mga pare. Okay, pop up natin.
Gas is closing in.
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Meron pang dalawa dito. Kaya mukhang bot lang to. Yung isa tumatakbo papunta sa base station.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Boli natin. Ano yun, naglag pa. Wala na. Ayun na siya. Layo. Layo ng tinakbo. Tara, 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 tara. Kailangan mauna din tayo sa sa gitna. Wala na, nakatawid na siya. Ayun. Meron pa dun. Gunshot oh. Sige, sige. Punta na muna natin to. Uy, nadali tayo, pre. Wala kasi tayong pang long range. Meron pang kalaban sa likod.
Nice, nice. Siguro siya yung gumagawa ng gunshot kanina eh. May kalaban yata siya eh. Nice one, nice one. G G sa'yo. Teka, teka. Bili tayo nito. Pop up natin.
Need recon overhead!
Oh, shoot.
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
May sasakyan. Magba-buy station ba yan?
Enemy U A V active.
Ang bihira. Binalikan pa yata ako.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Ito, may pupunta dito.
Need recon overhead!
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Uy, ako. Kala ko hindi. Ba't minsan tayo tamaan, pre. Teka, umalis na tayo dito. Sabog-sabog na rin pala to.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Eh, may gunshot pa doon.
Gas is closing in.
Wala na, sabog-sabog na pala to. Ilan na lang, may eleven pa. Pero kasama tayo dyan sa eleven. Bali, mga ten na lang yan.
Enemy dropping into the A O.
Naku, mukhang bot lang yata to. Sayang lang kasi bala eh. Hindi pa tumama yung iba. Eto, may tao. Parang naglalakad lang siya sa labas.
Ay, may tao dun, oh. Ay, puto. Balik, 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 balik.
Fighting's done. The area's cleared out.
Okay, delikado tayo. Kailangan makapasok tayo agad. May gunshot doon, dalawa. Teka.
Gas is closing in.
Sige, hintayin na lang natin. Siguro kahit mga third, fourth, third. And goods na yun. Third position or fourth. Goods na yun. Sarap sana makipagsabayan dun eh.
Only five left.
Kaya lang baka mamaya may mga abangers. Kaya tingnan natin kung ano yung susunod na zone. Apat. Bali, tatlo na lang to.
Enemy U A V active.
Uy, nag-U A V pa.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Uy, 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 uy. Easy, easy. Hmm, tingnan natin. Ay, meron pa dun, oh.
Gas is closing in.
Teka, push na natin.
Okay. Alam na yung position natin. So, bahala na. Bahala na kung pangilan tayo. Basta at, at least, ginawa natin yung best natin. Ay, nakita ko na siya.
You've got gas inbound.
Requesting close air.
Safe zone relocated.
Target marked.
Copy. Longbow three one on approach. Strike inbound.
Buhay pa yung isa.
Impact. No hit.
Okay, nice. Ay, nakakabakaba. Basta alam natin, meron pang isa dun sa taas.
Gas is closing in.
Ay, nako. Hintayin natin. May long range ba to? Ito, ito, meron pala. Kaya lang parang pangit. Wala naman ako naririnig ang footstep.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
May pausok. Kita, kita ko. Teka, mukhang gusto niya din umakyat dito.
Gas is closing in.
Basta goods na to. Second place.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Hindi ko siya makita, mga pare. Ayun, nakita ko na.
Gas is closing in.
Naku, mali pa.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Nice one.
That's a win.
Oh, G G's, G G's. Okay guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, palike na lang. Kung hindi ka pa nakapollow, kung hindi ka pa nakapollow sa bagong channel natin, pa-follow na lang. Teka, teka. Masyadong malakas yung volume. Ayun guys, abangan nyo na lang yung mga susunod kong upload. Salamat, salamat. G G's, G G's.